In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa mga Hudiyong naniniwala sa Kanya, "Kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." "Lahi kami ni Abraham," tugon nila, "at kailanmay di kami naalipin ninuman. Paano mo masasabing palalayain kami?" Sumagot si Hesus, "Tandaan ninyo, alipin ng kasalanan ang lahat na nagkakasala. Ang alipin ay hindi kabilang sa sambahayan sa habang panahon. Subalit, ang anak ay kabilang magpakailanman. Kapag kayo'y pinalaya ng anak, tunay nga kayong malaya. Na nalalaman kong lahi kayo ni Abraham. Gayunmay, pinagsisikapan ninyo akong patayin, sapagkat walang pitak sa inyong puso ang aral ko. Sinasabi ko ang aking nakikita sa aking Ama. Ginagawa naman ninyo ang iyong naririnig sa inyong ama." Sumagot sila, "Si Abraham ang aming ama." "Kung kayo'y mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa," ani Hesus. "Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin, gayong sinasabi ko lamang ang katotohanan. Narinig ko sa Diyos. Hindi ganyan ang ginawa ni Abraham. Ang ginagawa ninyo'y tulad ng ginagawa ng iyong ama." "Hindi kami mga anak sa labas," tugon nila. "Ang Diyos ang aming Ama." Sinasabi ni Hesus, "Kung talagang ang Diyos ang inyong Ama, iibigin ninyo ako, sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Daniel, sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, pinaalalahanan tayo ni Jesus na ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Subalit, ito ay makakamtan lamang kung tayo ay patuloy na susunod sa kanyang aral. Sa gitna ng pagtutol ng mga Hudyo na nagsasabing sila'y malaya bilang lahi ni Abraham, itinuturo ni Hesus ang isang mas malalim na pagkaalipin, ang pagkaalipin sa kasalanan. Sa unang pagbasa, nakita natin ang halimbawa ng pananampalataya at katapatan ni na Shadrach, Meshach at Abednego. Sa kabila ng bantang kamatayan sa horno, hindi sila sumamba sa Diyos-Diyosan sapagkat buo ang kanilang tiwala sa Diyos. Bilang gantimpala, iniligtas sila ng Diyos at nakita ng hari ang ikaapat na lalaking kasama nila na tila isang anghel ng Diyos. Mga halimbawa ng pagbabago ngayong panahon ng Kwaresma. Mas marami ang nagsisimba muli matapos ang pandemya, isang pagbabalik loob sa Diyos at pakikiisa sa sambayanang Kristiyano. Pagkakawanggawa at almsgiving. Ang mga kabataan at laiko ay mas aktibo sa outreach feeding programs at pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta o kapuspalad. Pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos. Dumadami ang nagbabasa at nagbabahagi ng Ebanghelyo online o sa community gatherings. Sakramentong kumpisal, mas maraming tao ang lumalapit sa pari upang aminin ang kasalanan at tumanggap ng kapatawaran. <clears throat> Ang tugon sa simbahan at paano baguhin ang mga pagkakamali. Una, pagsisisi at pagbabalik loob. Kilalanin ang mga maling nagawa at gamitin ang panahon ng Kwaresma para ituwid ang landas. Pangalawa, pakikinig sa simbahan. Sumunod sa mga paanyaya ng parokya, banal na misa, istasyon ng krus, recollection, at pag-aayuno. Pangatlo, pagmamalasakit sa kapwa. Ipakita ang pagiging Kristiyano, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Manalangin tayo para sa kagalingan ng ating mga pinuno at ng lahat ng mga may sakit. Aming mapagmahal na Diyos, sa ngalan ni Hesus Kristo na siyang katotohanan at buhay, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pananampalataya. Hinihiling po namin ang agarang kagalingan ng aming mahal na Santo Papa Francisco, ng aming Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, at Padre Boy Bautista. Ipagkaloob mo rin ang lakas, kaginhawaan at pag-asa sa lahat ng may sakit sa buong mundo. Sa gitna ng aming kahinaan, turuan mo kaming manalig ng tulad ni Shadrach, Meshach, at Abednego na hindi natakot humarap sa pagsubok sapagkat alam nilang kasama ka nila. Palayain mo kami mula sa kasalanan at pag-alibi-alabin ang aming puso sa pagmamahal sa iyo at sa aming kapwa. Itinataas din namin ang lahat ng nanonood at nakikinig. Naway maramdaman nila ang iyong kagalingan, kapayapaan at pagpapala. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Aklat na Juan, katotohanang nagpapalaya, pagkaalipin sa kasalanan, at sa Daniel, katapatan sa Diyos sa gitna ng pagsubok. At Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church one seven three three, ang tunay na kalayaan ay sa katotohanan. Catechism of the Catholic Church one four three five, araw-araw na pagbabalik loob sa pamamagitan ng gawaing Kristiyano. Panahon ng Kwaresma ay paanyaya ng simbahan para sa panalangin, pag-aayuno at pagkakawanggawa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!